Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isang netizen blogger na nagpakilalang si JP Abesila ang naglabas ng sama ng loob sa Facebook matapos umano siyang mawala ng gana sa Starbucks dahil sa hindi magandang trato ng mga staff sa kanyang huling pagbisita. Ayon sa kanyang post, pumila siya para mag-order ng Grande Café Americano at Cinnamon Danish, plano din niyang magtagal at magbasa sa cafe. Ngunit simula pa lang, may hindi na raw maayos. Pagkatapos, binayaran niya ang order gamit ang ₱1,000 bill. Wala raw siyang mas maliit na pera pero handang bumalik para sa sukli. Matapos ang ilang minuto, tinawag ng barista ang may order pero ibang pangalan ang binanggit. Dahil sa inis at pagkadismaya, umalis na lang si JP nang hindi kinukuha ang kanyang order. "Sinabi ko JP ang pangalan ko, pero Jade ang isinulat sa cup. Kinorek ko pa. Wala man lang sorry, basta pinalitan lang ang cup. Kinuha ang resibo, tapos ibinigay din agad ang sukli. Pero hindi na ibinalik ang resibo. 'Café Americano for JC,' sigaw ng barista. Hindi ako kumibo. Hindi ko naman pangalan yon. Pero ilang beses pa nila yung tinawag ng malamig ang boses, sabay dumating na rin yon Cinnamon Danish sa tray. Doon ko na-realize, ako pala yon. Iniwan ko na lang. Mga 30 minutes na siguro. Baka tinatawag pa rin nila yung JC para sa order na malamang ay sa basurahan ang punta." Ani JP. Kung ikaw si JP, aalis ka rin ba? Tama lang bang i-boycott ang branch na ito dahil lang sa maling pangalan at malamig na tono? O masyado lang bang pinapalaki ang maliit na bagay?